Ayun mga kapards, pupunta tayo ngayon kay Tim Tim. Pinadala na ni Boss Kalyabe yung pampagawa ng food cart. Kaya kunin na, punta natin si Tim Tim at i-withdraw ni Tim Tim yung pinadala ni Boss Kalyabe. Shout out kay Boss Kalyabe. Maraming salamat sa suporta mo. Mag-start na tayong mamili at magpagawa ng food cart para sa ating bubuksang Pards Chicken by Kalyabe. Salamat sa nag-sponsor sa atin. Salamat. Abangan niyo mga kapards yung Newtown Plaza. Pupunuin natin ang mga iba't ibang food.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, pambili natin ng materyales. Thank you, Brother Kalyabe.
Thank you.
Oh, di ba? <laughs>
Thank you. <laughs> Ayun mga kapards, bibili na tayo ng mga materyales para sa food cart na gagawin. Kasama natin si Tim Tim. Siya daw magbubuhat.
<laughs> Kapatangkad.
<laughs> Shout out sa wall. Dito tayo bibili sa wall. Suki natin to wall. Yan. Baka naman. Team, estimate oh.
Hindi yung munang ano, sa budget.
Okay, sige, adjust natin. <laughs>
Para masimulan na rin.
11,159. Ay, babaw.
Babaw. Sa ibabaw daw. Yan, sa ibabaw.
Ayan mga kapards, ang ating materyales para sa food cart.
Ay, gagamitin sa food cart din.
Opo.
Tama na, tama na. Sabi mo.
Yan.
Tatalian naman yan, itatalian. Okay na yan, huwag mo na kahabaan.
Bukas bibili tayo nung stainless na yero.
Haba pala niyan. <laughs>
26 letter.
Ayun mga kapards, katatapos lang natin mamili ng ibang gamit para sa food cart. Ito, biyahe na ulit tayo. Patama tayo mamaya-maya, susundin na natin si Mampe sa school. Biyahe muna tayo. Abangan nyo mga kapards yung magbubukas na yung Newtown Plaza. Ayan, dito. Malapit na yon, iba-iba. May mga lemon house, merong kapihan, meron din doong lechon manok, lechon pares ni Bidogs, nandun din. Yung lechon pares ni Bidogs ay medyo ilang matagal na, ilang buwan na nag-ooperate. Pero mas maganda ngayon kasi may mga bubong na, may mga maayos na, convenience na, may mga lamesang magaganda, at may mga iba-ibang pagkain na makakasama doon, iba't ibang food. Kaya suportahan natin ang Newtown Plaza. Kung naalala nyo, dati ay mayroong Plaza Merienda sa Team Team. Ngayon naman ay Newtown Plaza. Abangan nyo, mas maraming mga food, iba't iba, at masasarap. Suportahan natin. Kita-kits tayo. Abangan nyo rin yung aking ano na Tito Pards Chicken by Kalyabe Australia. Shout out. Salamat Boss Kalyabe sa suporta para sa akin. Maraming salamat sa pag-sponsor mo sa pagkaroon ako ng negosyo. Maraming salamat sa iyo.